Isang natatanging exhibit ang isasagawa ng Department of Trade and Industry. Ito ay upang maitanghal ang mga produkto ng ilang rehiyon sa bansa. Alamin natin ito sa ulat ni George Bandola.
Bago matapos ang taon, tampok ng Department of Trade and Industry ang mga produkto ng Eastern Visayas, mga produktong mula sa mga probinsya ng Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Samar at Southern Leyte. Ayon kay Director Cynthia Nieras ng D T I Region eight, patuloy na binubuhay ng mga micro, small and medium enterprises ang ekonomiya ng region.
Meron na rin tayong mga producers who have succeeded in the direct export. Yung nasa area ng coconut, kasi yun ang isa naming strength. Uh, and then sa sa aquamarine, yung mga shell products. Sa ngayon, meron din tayong ine-export na mga ano, yung fresh na aquamarines.
Bagamat karamihan sa mga bayan ng Region eight ay palaging unang tinatamaan ng mga bagyo, patuloy daw na nagde-develop ang pamahalaan ng mga bagong teknolohiya para mapatagal ang preservation ng mga produktong pagkain dito, lalo na ang niyog na ipinagmamalaki ng rehiyon.
Sa ngayon kasi, without the retort, ang shelf life nito, mga two weeks lang. Pag na-retort process ito in the first half of twenty thirteen, uh, may extended yung life nito ng mga six months to, to one year. So, kung gano'n na yung shelf life, improve pa yung quality, wala nang reason na yung mga, uh, mga Warays, mga Pilipinos abroad, hindi maabot nitong produkto na.
Isang daang exhibitors mula sa Region eight at mga produkto nito ang magtatagal sa isang mall dito sa Metro Manila. Para sa Telebisyon ng Bayan, George Bandola.